Tulad po na nakaugalian na natin. Bago po simulan ng seremonyas, ako ay mananawagan. Ang sino mang tumututol na maganap ang kasalang ito, maaari na pong magsalita o habang buhay na dadalhin ang kanyang pananahimik.
Talagang itutuloy mo yung kasal?
Wala namang rason para hindi ituloy.
Paano kung magsalita ako? Paano kung sasabihin ko kay Cristy ang totoo?
Wala kayong balak sabihin kay Nanay Cristy. Ako magsasabi kay Nanay Cristy!
Leon, ikakasal kayo ni Cristy. Hindi niya pwedeng hindi malaman to!
Oh, Leon.
Oh.
May hinihintay ka pa ba para mapigilan yung kasal natin?
Wala na. Wala na.
Cristy, please. Huwag ka magpapakasal kay Leon. Sana maabutan pa kita para malaman mo ang totoo.
Kasalanan ko. Kasalanan ko. Kasalanan ko pa ngayon! Ano? Bakit mo ba sinisira yung buhay ko? Ako pa talaga sumira ng buhay mo! Ako talaga sumira ng buhay mo?
Hindi ba parehas lang din tayo? Inagaw mo rin naman si Leon kay Cristy, di ba? Kaya mo ba ginagawa to? Para hindi matuloy yung kasal nila?
Huwag mo ko itulad sa'yo! Hindi ako katulad mo. Hindi ako kasing sama mo. Ginagawa ko lang ang tama.
You can't get rid of me. Hindi mo basta-basta ako susuko. Sa dinami ng sinakripisyo.
Huling pagkakataon para sa nais tumutol sa pag-iisang dibdib ni Leon at Cristy. Wala na ba talaga? Nagbibiro lamang ako. Pero ang kasal, ang mangako na mag-iibigan habang buhay sa harapan ng Diyos. At ang mga taong mahalaga sa inyo ay hindi biro. Higit sa ano paman, ang pinakaimportanteng tanong ay kung talagang sigurado ba kayo sa isa't isa at wala nang pag-aalinlangan sa inyong puso. Leon, sigurado ka na ba kay Cristy?
Sigurado na po.
At ikaw, Cristy?
Sigurado na po.
Kung ganon, atin ang simulan ng kasal.
Sige! Lumaban kang hayop ka! Bitawan mo ko! Sabi mo na huwag mo akong hawakan! Hindi dapat dinamay yung anak ko! Bwisit ka! Parehas na kayo ng anak mo! Manang-mana siya sa'yo! Pakialamera! Hayop ka! Kadugo yung anak ko! Kung ano mo nasaktan! Bakit mo nasaktan yung kadugo mo? Mamatay ka sa anak mo!
Babaliw ka na, Shaira.
Oo, baliw na ako. At walang kahit sino sa inyo ang makakapigil sa akin.
Bumalik ka dito! Hayop ka!
Ako papayag na mawala ka pa sa akin, Jordan. Ipaglalaban kita hanggang kamatayan.
Hello, Eunice. Nakatakas si Shaira. Papunta siya sa wedding nila, Christy. Tsaka ni Leon. Kailangan mo. Papuntahin doon yung mga polis, ha? Patawag ka din ng ambulance. Sasaktan ako. I'm wounded, ha? Bilisan niyo! Bilisan mo! Bilisan mo!